Hi! Tawagin niyo na lang ako sa pangalan na Jen. Karaniwan, tahimik at peaceful ang library ng aming school. Pero nung papalapit na ang finals, nag-decide ang admin na buksan ito hanggang hatinggabi para sa mga estudyanteng nag-aaral. Malapit lang ang bahay ko, kaya pinili kong manatili sa library kaysa madistract sa ingay ng paligid sa aming bahay. Isang malamig na gabi ng Nobyembre, dumating ako sa library bandang alas singko. Gaya ng dati, nakahanap ako ng kapayapaan sa tahimik na lugar at tumagal sa pagbabasa sa aking libro. Hindi ko namalayan ang oras at napagtanto kong malapit ng mag-alas diyes. Hindi pa ako nakapag-stay ng ganito ka-late dati. Karaniwan, kahit alas otso na ng gabi, madami pang tao na nag-aaral sa library ng school. Pero ngayon ay nagulat ako dahil ako na lang ang mag-isa na nandito. May ilang pahina na lang akong natitirang i-review, kaya nagpasya akong tapusin na agad at umuwi. Sobrang focus ko sa pag-aaral, hindi ko na namalayan ang oras. Habang akong abala sa pag-aaral, may biglang tunog na pumutol sa katahimikan ko, may naramdaman akong mabagal at gumagapang na yapak sa taas ng kisame. Nang tumingin ako sa taas, bigla na lang lumamig ang pakiramdam ko at nangilabot na ang pakiramdam ko at natakot. Tumingin ako sa paligid pero walang tao. Patuloy pa rin ang tunog at para bang palapit ng palapit. Agad kong kinuha ang mga gamit ko at nagmadali palabas ng library. Ang mahabang koridor sa labas ng library ay napapaligiran lamang ng mahinang ilaw galing sa ibang establishment at para bang may mga anino na sumusunod sa akin sa paglalakad. Nang palapit na ako sa exit, may nakita ako isang figura na nakatayo sa dulo ng koridor. Para bang isang anino ng babae na lumulutang sa madilim na bahagi ng lugar. Dahil na rin sa pag-aalala ko, bigla kong nabanggit ang salitang, "Sino yan?" Hindi sumagot ang babae at bigla na lang ito naglaho ng parang bula. Nagmadali akong umalis at patuloy na naglakad patungo sa kalsada. Ang kalsada, na kadalasang busy kahit late na, ay para bang naging ghost town dahil na rin sa dilim ng daan na tinatahak ko. Dahil sa takot ko, nakatuon na lamang ang tingin ko sa kalsada sa kadahilanan na baka magpakita ulit ito sa harap ko. Habang naglalakad ako, napansin ko na naman ang isang anino na nag-uunahan sa likuran ko. Nang lumingon ako, nakita ko ang isang babae na mabagal na naglalakad palapit sa akin. Nang palapit di ito, napansin ko ang duguan nitong mukha at tila ba'y may galit sa mga mata nito dahil na rin sa talim ng tingin sa akin. Nakatakip din ng buhok ang mukha nito kaya hindi ko siya masyado maaninagan. Natakot ako at nag-alinlangan, hindi ko alam kung ano ang gagawin. Hindi ko siya kayang lapitan o kahit maglakad lang sa tabi niya.
Sumisigaw ako pero walang lumalabas sa bibig ko at kahit anong pilit ko na tumakbo ay hindi ko magawa. Biglang lumapit ang babae at nagtanong sa paiyak na boses, "Nakita mo ba ang anak ko?" Naparalyze ako sa takot. Desperado kong itinuturo ang malapit di kanto sa amin na umaasang madistract siya. Lumingon ito sa itinuro kong lugar at naglakad ang babae sa direksyon na yun hanggang sa sinundan niya iyon at unti-unti siyang naglaho. Pagkawala niya sa paningin ko, tumakbo ako, ang isip ko ay punong-puno ng takot at pangamba. Kailangan kong makahanap ng tao na pwedeng mahingian ng tulong. Habang tumatakbo, narinig ko ulit ang boses niya, ngayon ay pasigaw naman ito at nagmumula sa malayo, "Nakita mo ba ang anak ko?" Nagising na lang ako na nasa sarili na akong kama. Natagpuan daw ako ng kapitbahay namin na nakahandusay sa sidewalk at dinala ako pauwi. Kinwento ko lahat sa kanya kung ano ang nangyari nung gabi na yun at nagulat ako sa pahayag niya. Kinwento niya sa akin ang isang malungkot na trahedya noong isang libo, siyam na daan at siyamnapu't walo. Isang babae daw na nagngangalang Jessica ang nawalan ng anak dahil sa isang aksidente sa mismong lugar kung saan siya nagpakita. Nadisgrasya silang dalawa habang binabaybay ang lugar na iyon at sumalpok sila sa isang tulay na naging dahilan kung bakit nahulog ang anak nito sa lawa at hindi na muling nakita. Sinasabi na ang espiritu ni Jessica ang naglalakbay sa paligid ng lugar na iyon at patuloy na naghahanap ng hustisya sa nasawi niyang anak. Magmula noon, hindi na ako nag-stay ng late sa library ng school namin. Dahil sa nakakakilabot na experience ng gabing iyon. Pero hanggang ngayon ay bumabagabag pa din sa akin ang lunos na nangyari sa mag-ina na hanggang ngayon ay patuloy pa rin na humihingi ng hustisya dahil sa nangyari sa kanila.